Magandang araw! It's me again, Madam K J. Eto nga po, sa loob ng isang buwan ay talaga namang wala kaming ginawa kundi magbiyahe papuntang Lucban. Kasi nga yung dalawa kong maliit, si Miracle at si Christian, ay kailangang mag, ah, ano, mag-training ng sayaw. <laughs> Pinasok ko kasi siya sa summer ng sayaw. Kaya habang yung dalawa ay nagsasayaw, kami naman ay pumupunta sa may simbahan ng Lucban para yung dalawang anak ko ay mag-jogging naman, o di ba? Kasi ang hirap naman kasi ng buong bakasyon ay nasa bahay lang, tapos wala nang ibang ginawa kundi, ah, mag-computer or cellphone. At least yan, buong buwan silang wala silang cellphone or computer. Kasi nga ang sabi ko ay kailangan yung maging healthy sila. Kaya isang, ah, thirty minutes sila na mag-jog, tapos kami ay laro-laro naman ng bola, saka ng ano, ba-, volleyball at saka badminton. Hindi man marunong ay siguradong ang dugo naman ay talaga magse-circulate ng todo. Habang yung dalawa ko ayan ay, ah, circulate <laughs> din ang ano niyan, ang mga dugo niyan kasi talagang sayaw kung sayaw din sila. Habang kami ay ganun din. Hindi pwedeng tutulog-tulog lang sa bahay, di ba? Kasi nga, komo bakasyon, oo, andun na tayo na kailangan makapagpahinga, pero hindi naman tama na lagi lang nasa loob ng bahay. Kaya araw-araw din kaming umalis nun para, ah, sa amin ding kalusugan. Kasi hindi naman pwedeng yung dalawang anak ko lang, kailangan may bonding din naman kami ng aking tatlo. Kung saan-saan kami noon nagja-jog, nag, ah, jogging, nag, ah, lalaro-laro para naman healthy-healthy, di ba? Ang hirap-hirap eh. Kaya itong dalawa kong anak sigurado yan. Ah, sureness ako na talaga namang talagang todo-todo din yung exercise nila yan, o, di ba? Kekendeng-kendeng yan. At ang saya lang kasi nung bonding namin na hindi man kami nakaalis kung saan-saang lugar, ay naka one hundred percent naman ako na hindi naman sila nagkaroon ng radiation. <laughs> O, di ba? As in talagang walang cellphone, no cellphone. Pag nagalit si mami, nako, good luck. Guho ang lahat. <laughs> O, di ba? Kaya talagang hindi naman pwedeng gano'n na pinagbawalan ko na nga tapos wala naman kaming gagawin. Kaya yan, talagang todo-todo sila at nawili naman ang kanilang bakasyon habang kami naman ay nandoon sa plaza or kung saan man kami naglalaro ng mag, ano, mag-iina. Kaming mga pa-, kasama yung aking panganay. At least kaming lima, kahabang busy ang daddy, ay ito namang aking lima, aking apat na anak ay sinuportahan ko naman. At ako ang nag-abyad ng mga dapat nilang mga gawin-gawin para hindi naman sila magkasakit. Dito muna ba?